Adobong Manok Filipino Recipe. Big guys, tignan nyo nga po yung ating adobo. Napakasarap. Ayun na nga, bago po tayo magsimula. Alam nyo ba na ang adobo ay galing sa Spanish at ito ay tinatawag na adobar? Adobar meaning marinated sauce or seasoning. Alam nyo po ba na ang adobo ay isa po sa pinakapaborito po naming magkakapatid? Na nga minsan lamang po kaming makapag-ulam ng ganitong ulam dahil nga kapos sa budget. <laughs> So ang una po nating proseso, makikita po natin dito sa video na piniprito po muna natin ang mga manok upang malasap or maging malambot yung manok bago po natin siya gisa at lagyan ng mga seasoning. After two minutes nga ng ating paghihintay dito, tignan nyo na nga po, nagbabrown na po ang ating manok dito na ipiniprito. Grabe. Po ba na habang ako ay nagbibideo dito, grabe na yung kagutuman ko dito. Ay nako. Grabe, alam nyo nga po ba dyan yung maging proseso po namin? Ay nako, ang dami yung pinagdaanan ng manok bago po siya maprito. O, ganun talaga ang buhay. Kaya pasensya na manok, ipiprito ka namin. <laughs> Ito po, makikita po natin na brown na talaga yung manok po natin and ready to ano na siya. Igigisa na po natin yan pagkatapos. Dito po, painitin po muna natin yung kawali. So pinainit na po natin dyan yung kawali, then nilagay po natin yung bawang dito. So halu-haluin lamang po natin yung bawang dito para magkaroon siya ng moisture at ma- maamoy natin yung kanyang aroma. So isusunod na po natin dito yung sibuyas. Ayan po, i-mekos-mekos na yan natin yan. Insan, i-mekos-mekos na po natin yan insan. So after thirty-six thousand years, uy, thirty-six thousand years, ayan nga po, nilagyan na nga din po namin dyan ng agat o tinatawag po nating luya kasi para hindi maging malansa yung manok po natin na i-adobo. Ni. So pagkatapos po iminekos-mekos ni Insan, ayan na nga po, nilagay na po ni Insan yung manok po na kakatapos lang iprito. Grabe guys, no? Maproseso po talaga ang pagluluto ng adobo, kaya make sure na mayroon kang pagtitiis at pagtsatsaga sa pagluluto ng adobo. Hindi kasi yan basta-basta. So nilagay na nga ni Insan yung toyo dito. Grabe guys, so makikita nyo naman at maririnig sa tunog, napakasarap ng tunog, napakayami-yami na. Hindi pa nga luto dito yung adobo pero talagang gutom na gutom na ako. Kumukulo na yung aming sikmura dito. Pero tignan nyo guys, grabe yung moisturize niya. So nilagay na nga po rin namin dito yung suka. So hindi yun mantika guys ha. Ayan, suka po yun na nilagay po namin diyan para mag manuot yung asim at yung alat ng aming adobong iniluluto. Ay grabe guys, tingnan nyo nga po guys, kumukulo-kulo na yung aming seasoning. Yan oh. Grabe guys, nagugutom na talaga ako dito. Ah, pala guys, pagpasensya nyo nga po guys yung aking boses dito. Naku naman, pasensya na po. Ayan, so nilagay na nga po natin yung Knorr, chicken Knorr.
Ayan na nga po. At nilagay na rin din po natin dito yung tomato, yung potato, sorry. Potato pala siya guys, hindi tomato. Ayan na nga po guys, nilagay-lagay na ni Insan yung potato. Napakasarap nito na may patatas yung aming ginawang adobo. Makikita po natin dyan na pinapakuluan pa po natin itong potato para mas sumarap yung ating adobo. So luto na nga after a several ten minutes guys, luto na po ang ating, ay nako, adobo. Napakasarap po niyan guys. Tikman nyo yan guys. Tikman, tikman po natin yan at sabay-sabay po tayong kumain ng adobo. So napakasarap po nito. Filipino recipe po yan. Napakadali lang gawin, kaya gawin nyo na rin po sa inyong mga tahanan. Maraming salamat po sa panonood. God bless us all.